So hello mga boss, so ito naman tayo.
So ayun mga boss, nag-repair tayo sa motor natin ngayon, no?
So ayusin lang natin yung motor ko kasi biglang nawala yung display ng ating screen ng ating Honda Click, no?
Kasi kanina pasok sana ako sa trabaho, eh biglang hindi na power yung motor natin, no, mga idol, no? Ayan, ha?
Kasi kanina papasok na sana ako sa trabaho mga boss. Eh pag switch on ko eh nawala yung display ito sa screen.
Ayan, sisiyan ko lang muna.
At ayun, iniwan ko muna dito sa gilid sa may daanan papunta ng sa tirahan ko.
Ayan siya, walang display. Ayan, power ko yan.
Ayan, kahit in-on ko na hindi pa rin talaga lumabas yung ano niya, power.
So yun mga idol, no? Buksan natin yung panel natin dito sa loob.
So ang gagawin ko nito mga boss ay buksan yung panel at saka linisan natin, at saka may dala na rin akong W D forty at saka brush para ma malinis talaga yung mga terminal nito sa battery, lalo na sa fuse.
Lilinisan natin. Uh, nabasa. May handa na tong W D forty sa brush. Ayan, gamit natin. Kaya linisan na natin.
So bubuksan ko lang, ayan.
Pwedeng lagyan ko ng uh,
So kailangan may ano kayo mga boss, no, screwdriver, kasi isa lang naman yung uh, screwdriver niyan, isa lang naman yung screw tatanggalin.
kita ko dito sa okay, uh,
At ayan, nabuksan ko na mga boss, no. So ayun pala yung uh, laman dito sa loob ng panel.
okay, no?
So may ano pa pala yan, may takip yung may tubaga cover yung battery, no, para hindi siya mabasa talaga. So ang ganda talaga ng disenyo ng Honda Click.
Lagay natin yung so ayan, no, natanggal ko na yung takip.
Ayan, nakuha ko na yung cover niya, yung, yung sa battery, at saka yun yung fuse niya.
So linisan na natin itong mga fuse dito. Saka sprayan natin ng W D forty.
Ayun.
Uh,
So tanggalin ko lang nito yung terminal lugs para uh, ma-sprayhan na natin at malinisan.
so yun.
Ayan. So dalawang screw lang din yan mga boss, no. Ayan, ipit-pit nyo lang yan. Tapos ay uh, tabi mo na din yung screw. Tapos saka mo ma saka mo tanggalin yung battery. So dahan-dahan mo lang yan iangat kasi hindi man gaano masikip yung paglagay ng battery niya. So ayun yung fuse niya. So kung hindi kayo marunong magtanggal niyan, huwag niyo nang tanggalin, baka mabasag pa. So ang ginawa ko lang, di ko tinanggal, inisprayhan ko lang kasi baka mabasag, tsaka mahirap din, medyo masikip at medyo ma medyo dikit talaga yung fuse niya mga boss, no. So ayun, inisprayhan ko lang yung terminal niya, yung dalawa, tsaka pupunasan natin yan para malinis talaga. Tapos babrasa natin kasi medyo madumi talaga mga boss, no. Ayan. So ayan, kasi mas maganda talaga mga boss, no, kung may W D forty kasi subok talaga yan sa pag pangpalinis ng mga uh, parts ng mga motor yan, lalo na sa mga electronics ganon, sa mga motor, mga bolt anat na hindi na matagal tatanggalin, yan yung gagamitin, i-spray lang. So subok talaga yung W D forty. So shout out sa W D forty. So ayun mga boss, no? Itong idea to mga boss ay nakita ko lang dito sa uh, sa katropa ko kasi nag-repair din siya sa Honda Click niya, ganun din nangyari. Kaya ang ginawa ko, ginaya ko lang. So hindi na ako pumunta ng shop kasi baka tagain tayo sa presyo, lalo pa naman dito sa sa area namin. Grabe makasingil ng uh, pagpaayos ka ng motor. Akala mo marami tayong pira. So ginawa ko lang, ginaya ko lang talaga kung kaya ko ba at kaya ba sa powers ko. So ayun, binalik ko na yung terminal mga boss, no? Uh, higpitan na natin ng maayos yan. Tapos ayun,
Yan,
itesting natin mga boss, no, kung kung sakto ba or gumagana ba talaga yung powers natin.
yung tumanggal ng fuse. So, kailangan sprayan natin.
So ayan, okay na. Ayan. So i-on lang natin. So yun, effective nga talaga mga boss, no, yung ginagawa natin. So nakatipid tayo sa ating pagpagawa sa shop, no, kasi nakaya natin yung paggawa natin sa ating motor.
Yun, okay mga idol, no?
Kaya mas maganda talaga mga boss kung medyo marunong, marunong tayo sa mga basic-basic na uh, pag-repair ng ating motor para makasave-save din tayo.
So yun, balik na natin ito idol, no?
So ayun mga boss, no, takpan ko lang to para aalis na tayo, no.
So, garantisado talaga itong W D forty natin mga idol, no?
So ayan, si W D forty, shout out sa'yo.
Talagang epektibo mga idol. So ayun,
So ayan, takpan na natin mga boss. Tapos sprayan ko ulit para sigurado talaga.
okay naman ito mga idol kasi may ano naman ito.
Huwag kayong mag-alala mga boss kasi quick drying naman yung W D forty.
So mabilis lang matuyo ito mga idol.
So matuyo lang din yan, pero solid naman talaga yan W D forty mga boss, no.
Yung W D forty. Kasi yung panglinis talaga mga idol, no?
Ayan.
Sa mga mekaniko,
So ganyang W D forty ang bibili nyo mga boss.
electronics, ito talaga mga idol.
So yun, gayahin nyo lang mga boss, walang mawala sa inyo kung subukan nyo lang.
Ayun, sana matulungan ito mga idol sa
So God bless sa ating lahat mga boss, no, at saka ride safe sa ating mga pagmaneho mga boss.
God bless.
Ingat!